Okay, Kitty. Importante tong araw na to. Napaka-importante. Ngayon tayo magde-decide kung anong gagawin natin sa dalawa. Mga traidor. Alam mo, Kitty, hindi naman tayo ganun kasama. Mga traidor lang talaga sila.
Pare, bakit nakaupo ka lang dyan? Wala ka bang pakialam sa problema ko? Pare, meron. Pero anong gusto mong gawin ko? Wala naman akong matutulong sa'yo eh. Smiley, mag-isip ka paano ka makikipag-break kay Nat kung ayaw mo mapaalis dito sa school. Nakakainis tong Nat na to. Bakit kasi ayaw ako tigilan eh? Smiley, ano bang pinoproblema mo? Ang simple lang naman eh. Puntahan mo siya, sabihin mo, Nat, hindi na kita mahal. Ayoko na. Break na tayo. Yun, tapos na. Akala mo naman ang daling gawin. Sa bagay, pwede niyang balikan si Ice. Mapapasaya ko pa si Ice. Alam mo pare, nagsasawa na ako sa'yo. Pinasok mo yung problemang yan, ayusin mo. Huwag ako yung pag-initan mo. Wala akong matutulong sa'yo. Akala ko pa naman kaibigan kita. Tandaan mo yan kapag ikaw ang may problema.
Yana, huwag kang ang OA dyan. Huwag kang hysterical.
Leila, bakit ako hindi mag-hysterical? Ngayon, boboto sila laban sa atin. Paalisin nila tayo dito sa school. Malalaman natin ngayon kung anong mangyayari sa atin. <laughs>
Yana, aminin na natin yung totoo. Hindi natin school to. Though gusto natin masunod dito, hindi tayo nagtagumpay. Kaya instead na mag-worry ka dyan, kailangan mag-isip tayo.
Nakapag-isip na ako kung anong gagawin. Luluhod ako sa paa ni Diana. Magpapasorry ako sa kanya.
Well, Yana, kung balak mong halikan yung paa ni Diana, gawin mo yun mag-isa.
Leila, sandali! Sandali lang!
Yana, hindi ako si Diana. Huwag mo nga akong yakapin.
Okay, Leila. Kakalma na ako. Kakalma na ako na parang pipino.
Okay, mukha kang ang pipino.
Leila, meron akong ibang idea.
Sige nga, Yana. Ano yon?
Magkunwari na lang tayong nakakaawa sa buong school para patawarin nila tayo, maawa sila sa atin.
Oh, Yana, very good. Good idea yan. So, Frogs, nabalitaan ko wala na daw kayong captain. Naging BFF ni Diana yung captain nyo. Tama ba yung narinig ko? Alam mo, mas mabuti pang tumahimik ka dyan. Hindi mo nga alam kung anong mangyayari sa'yo eh. Oo, nagbago na lahat dito. Si Diana tsaka Kitty na yung masusunod sa school. Kaya wag kang mayabang dyan. Oo, muntik na nga kaming paalisin dito sa school. Kaya hindi na kami magyayabang. Ayaw naming mapaalis dito. Sandali lang, girls! May hindi ba kayo sinasabi sa akin? Anong nangyari habang wala ako? Sorry, Nat, hindi ka namin pwedeng kausapin. Oo, dinidate mo si Smiley. Ayaw naming madamay dahil sa'yo. Sorry, Nat. Ano? Sandali, nasan si Smiley? Tatawagan ko siya.
Guys, ang saya ko. Bumalik kayo. Sigurado magkakaroon ulit ako ng mga tips. Ice, bigyan mo akong pizza. Carbonara!
Ice, mahal naming barista! Bigyan mo naman kami ng strawberry cocktail, please.
Gigi, bakit naman masyado ka malambing?
Nakalimutan mo na ba? Kailangan maging mabait tayo dito sa school.
Okay guys, dadaling ko yung mga orders nyo. Please lang, bigyan nyo ako ng tips ha. 2 araw ako walang benta tsaka tips eh.
Hello guys! Kumusta kayo?
Hello, Diana!
Hello, Diana!
Diana, masaya kaming makita ka dito sa school. Diana, oh, maupo ka. Aalis na ako dito sa table.
Guys, masaya ako na mabait kayo ngayong araw, pero pwede wag na kayong magkunwari, ayoko. Guys, tandaan nyo na ngayon tayo magde-decide kung anong gagawin natin sa dalawang haters.
Diana, sinend ko na yung paper sa headmaster para ma-kick out sila. Tama ba yung ginawa ko? Diana, ano order mo? Yung favorite mong hot chocolate?
Oh, Teacher Mike, hindi na kailangan yon. Hindi yung headmaster yung magde-decide. Ako tsaka yung mga estudyante. Ice, dalawang latte. Diana, nakapag-decide na kami. Boboto kami laban sa kanila, di ba guys? Guys, sasabihin nyo sa akin yung decision nyo. Oh, Teacher Mike, nag-check ka na ba ng test paper? Anong grade ko?
Diana, perfect ka. Ikaw yung may pinakamataas na grade.
Thank you, Teacher Mike. Masaya ako.
Diana, ako rin. Masaya. Hi, Diana. Okay lang ba? Tatanungin kita tungkol kay Nat tsaka kay Smiley.
Ah, tungkol kay Nat. By the way, nandito ba siya sa school?
Oo, nakita ko. Di man lang nga nag-hi sa akin eh.
Ganon? Hindi man lang siya nag-hi? Ang yabang naman niya. Okay, Ice. Magde-decide tayo mamaya kung anong mangyayari kay Nat.
Paalisin mo rin ba si Nat?
Ice, wala akong paaalisin. Yung mga estudyante yung magde-decide. Ice, bigyan mo nga kami ng sweets.
Gusto ko malaman niya gaano kasakit yung pagtatraidor na ginawa niya sa akin. Dima, sige na, kumilos ka na. Malapit na nila paalisin si Nat. Tapos si Smiley, didiskartehan na naman si Diana. Okay, Kev, ready na ako. Hindi ako mahihiya. Gagawin ko to sa harap niyo. Diana, I love you. Ikaw ang pinakamabait at maganda sa lahat. Dima, yung regalo, bigay mo na. Ay, oo nga pala. Oh, kayong lahat. Akala nyo puro love letter lang binibigay ko kay Diana? Diana, para sa'yo to. Regalo para sa'yo.
Dima, ang sweet mo naman. Thank you sa regalo mo. Pero hindi ko pwedeng tanggapin yan. Dima, wag mo na nga siyang ligawan. Marami namang single dyan.
Kev, tulungan mo ko. Anong sasabihin ko? Sabihin mo hindi ka interesado sa ibang babae. Oo, hindi ako interesado sa ibang babae. Ang papangit kasi nila.
Oh my God! Hindi pa rin magets ni Dima. Ano yun, Dima? Ano yung sinabi mo?
Oo nga, ano sinabi mo? Hoy, Dima, ulitin mo nga yung sinabi mo.
Dima, ano yun? Hindi ko narinig.
Tigilan niyo ako. Wala akong pakialam sa inyo. Diana, I love you. Please, tanggapin mo tong regalo ko.
Okay, girls, anong itsura ko? Okay lang. Ano? Maganda. Girls, makinig kayo. Huwag kayong matakot kay Diana. Ako yung team captain nyo. Wala pa rin magbabago. Ide-date ko pa rin si Smiley. Bilib pa rin siya sa sarili niya. Hindi pa kasi niya nakita si Diana. Ngayon tayo magde-decide kung anong gagawin kay Yana tsaka Layla. Baka mapaalis din siya.
Smiley.
Smiley, miss na miss na talaga kita.
Pare, aalis lang ako ah. Hoy, diyan ka lang. Nat, meron akong sasabihin sa'yo.
Smiley, alam ko. Sorry, hindi ko nasagot yung mga tawag mo. Wala kasi akong signal.
Wala akong pakialam kung di mo sinagot yung mga tawag ko. Nat, break na tayo. Ayoko ma-kick out.
Ano? Smiley? Pinuntahan kita dito tapos yan yung sasabihin mo sa akin? Bakit? Ano bang problema?
Nat, hindi naman kayo bagay ni Smiley eh. Balikan mo na lang si Ice. Mas bagay pa kayo. Wala nang pakialam sa'yo si Smiley. Tsaka kailangan niya makipag-ayos kay Diana. O Nat, narinig mo yung kaibigan ko? Pakinggan mo yung mga sinasabi niya.
Smiley, pinagpalit mo ko sa school? Nababaliw ka ba? Hindi na kayo magkakabalikan ni Diana. Nawala lang ako sandali, ganito na yung nangyari. Nasaan na ba yung Diana na yan? Aayusin ko to.
Kita mo pare, tapos na. Wala ka ng problema. Nakapag-break ka na sa kanya. Pare, marami pa akong problema. Makikipag-ayos pa ako kay Diana. At ayun ang mahirap na part. O kaya imposible.
At anong tinitingin-tingin nyo dyan?
Nat, anong problema? Okay ka lang?
Hindi! Hindi ako okay! Mga wala kayong kwenta! Nasaan si Diana? Stella, ano kayang nangyari doon? Mary, mag-Jack and Poy tayo sinong magiging captain. Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Girls, isama nyo na kami sa team nyo. Oo nga, dalawa lang kayo. Kung isasama nyo kami, magiging apat tayo, mas maganda. Hindi nyo ba naiintindihan? Hindi namin kayo pwedeng isama sa team namin. Hindi pa nga namin alam kung sinong magiging captain eh. Siyempre ako. Hindi ako. Ako. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Pwede ba akong sumali? Baka ako pa yung magiging team captain. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Frogs, hi.
Green, Karina, hi.
Bato, bato, pick. Bato, bato. Sandali lang. Parang ang babait niyo yata ngayong araw, ha? Oo nga, anong nakain niyo?
Girls, boboto ba kayo laban sa amin?
Girls, hindi pa kayo naaawa sa amin?
Aww.
<laughs> Ang OOA niyo, hindi nakakatawa.
Nakalimutan niyo na ba nung pinaalis kayo ni Diana sa school, sinong nagpabalik sa inyo?
Oo, kami. Alam niyo girls, naaawa naman kami sa inyo. Kaya lang, ang dami niyo talagang ginawang masama. So girls, ano yung boto natin? Yung boto natin, sasabihin namin sa inyo mamaya.
Eh di sige, lagot kayo sa akin mamaya. Tandaan niyo yan.
Girls, huwag niyong pakinggan si Yana. Alam niyo, ang gaganda niyo ngayong araw. O sige, pag-isipan niyong mabuti yung mga boto niyo mamaya. Anong problema noon? Nababaliw na yata.
Mga desperada.
Kahapon lang sila yung nasusunod dito sa school. Tapos ngayon paaalisin na sila. Ano girls, boboto ba kayo laban sa kanila? Siyempre naman. Kitty, ready na ako. Tara na. Pero sa totoo, alam mo, naaawa ako sa kanila. Diana, ano ka ba? Huwag kang maawa sa kanila. Hindi, Kitty. Promise ko sa sarili ko, hindi ako maaawa sa kanila. Kaya ko to. Oh, Diana, sorry. Hindi na ako kumatok. Sabihin mo nga sa akin anong nangyayari. Siniraan mo ba ako kay Smiley, ha? Oh, eto na tayo, Diana. Oh, hi, Nat. Namiss talaga kita. Ang tagal mong wala sa school, 3 araw. Alam mo ba, habang wala ka dito, maraming nagbago. Well, wala pa din akong pakialam kay Smiley. Sa'yo pa rin siya, kaya wala kang problema. Ah, talaga Diana? Wala kang pakialam kay Smiley. Kung alam niyang wala kang pakialam sa kanya, eh bakit gusto niyang makapag-break sa akin? Oh, so nakipag-break na siya sa'yo? Well, hindi naman ako magtataka. Kilala ko naman si Smiley. Hindi naman yun nagtatagal sa isang relationship. Alam mo, Diana, kung sa tingin mong iti-date ka ulit ni Smiley, nagkakamali ka. Gusto lang niyang magstay dito sa school. Diana, huwag mong pakinggan yung babae na yan.
Nat, yun lang ba yung gusto mong sabihin?
Ano?
Hindi. Hindi lang yon. Bakit ba ang kalma mo? Baka nakakalimutan mo, ako yung team captain. Nat, sorry to disappoint you, pero habang wala ka dito, nabuwag na yung Team Bunny. Pero babaguhin namin ang lahat. Bubuuin ulit namin yung Team Bunny. Ano? Ano bang nangyari habang wala ako? Anong nagbago? Nat, maraming nagbago. Bye. Ano? Ibig sabihin ba nito wala na akong boyfriend? Tsaka hindi na ako yung team captain? Anong gagawin ko ngayon?
Pare, anong plano mo? Paano mo kakausapin si Diana? Madali lang pare. Unang-una, iniwan niya tong headphones niya sa bahay. Tapos, bibigyan ko siya ng pink KitKat. Paborito niya to pare. Okay pare, good luck. Pero promise mo sa akin, huwag ka na papasok sa malalaking gulo ha. Naaawa ako sa'yo eh. Huwag ka maingay. Yan na si Diana.
Diana, please lang, huwag kang mag-change mind. Kitty, huwag kang mag-alala. Gagawin natin lahat ng plinano natin. Ay, anong ginagawa niya dito?
Hi Diana, kumusta? Naiiwan mo tong headphones mo sa bahay. Ibabalik ko lang sa'yo.
Ano ka ba, Diana? Oo, Smiley, nakalimutan ko yung headphones ko. Thank you. Diana, gusto lang niyang makipagbati sa'yo.
Diana, hindi lang yan. Binili kita ng paborito mong pink KitKat. Diana, kunin mo na yung chocolate. Wala namang masama kung kukunin mo eh.
Thank you, Smiley. Siguraduhin mong pupunta ka sa botohan.
Ayos, yun na ang first step ko para balikan si Diana. Congrats sa first step, pare. Kulang ka na lang siguro ng mga 1,000 steps.
Guys, please, huwag naman kayong bumoto laban sa amin. Magbabago na kami. Actually, nagbago na kami. Kapag may bumoto laban sa amin, hihiramin ko tong baseball bat ng kabayo at ipapalo ko sa inyo pagkatapos ng school.
Guys, naaawa kayo sa mga yan? Hindi, no?
Tumahimik ka na dyan, kunwari kawawa tayo.
Kawawa tayo.
Okay guys, so magde-decide kayo ngayon kung anong mangyayari kay Yana tsaka Layla. Ano, nakapag-isip na ba kayo? Kayo lang yung makakapag-decide kung mag-i-stay sila dito sa school o hindi. Guys, sana maawa naman kayo sa amin, please. Okay, mag-uumpisa na yung voting natin. Stella, boto ko laban sa kanila. Sinaktan nila ako. Ako din.
Ako din. Paalisin yung mga yan. Ako din. Oo, paalisin yung mga yan. Oo, tama. Oo, boto ko laban sa kanila.
Ako din.
Paalisin sila dito sa school. Oo, paalisin yung dalawang yan.
Paalisin sila. Paalisin sila.
Oo, paalisin yung mga yan.
Boboto ko para sa kanila. Huwag silang paalisin dito. Wow, si Nat.
Okay, may sumuporta sa atin.
Don't worry, girls. Hindi ko alam kung anong nangyari dito, pero hindi kayo aalis dito sa school. By the way, meron pa tayong third candidate. So guys, sinong boboto laban kay Nat? Itaas ang kamay. Laban lahat sa kanila, so ibig sabihin, aalis sila dito sa school. Girls, naalala niyo ba yung sinabi ko sa inyo noon? Yung tungkol sa karma? So ito na yung karma niyo. Ang bilis, di ba? Ako lang bang may hindi alam kung anong nangyayari dito?
Diana, patawarin mo na kami, please.
Alam ko, lahat kayo laban sa amin. Pero please, patawarin niyo naman kami.
Diana, Ikaw yung magde-decide dito.
Naaawa talaga ako sa kanila. Diana, wag!
Okay guys, nakapag-decide na ako.
Pare, sa tingin mo, papaalisin sila? Oo, mapapalis yung mga yan. Si Nat, si Yana, Leila. Diana, huwag mo silang patawarin. Oo, huwag mo silang patawarin. Sana mapaalis na sila.
Diana, wag mo silang patawarin.
Sa tingin ko, papatawarin niya.
Diana, wag.
Diana, wag. So, okay girls, nakapag-decide ako na bibigyan ko kayo ng isa pang chance. Isang buwan para magbago kayo. Kapag hindi kayo nagbago sa isang buwan, palalayasin ko kayo dito sa school. Isang buwan? Isang buong buwan?
Diana, ang bait-bait mo naman. Sigurado. Ano ba, Nat?
Ice! Ice, natauhan na ako! Miss na miss na kita! Sorry!
Nat, Nat, huwag mo akong lapitan. Ayoko na sa'yo. Ayoko na.
Ice, huwag mong sabihin yan. Nag-uumpisa pa lang tayo.
Ano ba yan, oh? Maling desisyon yung ginawa ni Diana. Tara na nga, naiinis lang ako. Dima, tigilan mo na si Diana. Binigyan ko siyang chocolate kanina.
Diana! Bad
Mali yan,
Diana, bad
idea
Diana.
idea yan.
yan!
Ice, please! Okay guys, nag-decide ako na bigyan ng last chance si Layla tsaka Yana. Bibigyan ko sila ng isang buwan para magbago. Kapag hindi sila nagbago, paaalisin ko sila dito sa school forever. Tingnan na lang natin kung anong mangyayari. Okay? Like and subscribe to the channel. Don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Bye guys! See you soon!
See you soon!
Bye! Yana, isang buwan.
Oo, Leila, isang buwan. Kayang-kaya natin to.